Hi guys, good morning, good morning everyone. Welcome, welcome to my vlog guys. Good morning, good morning. Magandang buhay sa inyong lahat. At uh, for today is uh, I'm going to my work guys. Siyempre, today is a Monday, August five guys. Wow, August five na. <laughs> So this coming of month, September. Nangangamoy na guys ng ber ng December <laughs> ng Pasko. Ang bilis. Alright. At tayo ay napadaan naman din eh. <laughs> Alright. So ngayon guys ay ang uh, <laughs> malilinis ang ating mga motor dahil kahapon siyempre winasing ko talagang lahat-lahat <laughs> ay lininis ko. Kaya nga lang guys, pag tuwing hapon ay umuulan. Yan lang ang problema. <laughs> Kaya wala tayong magagawa. Talagang ganyan lamang. Para lang tayo nasa EDSA, sa flyover. <laughs> Mga idol, ang traffic. <laughs> Ang traffic. Naghalo-halo na ang lahat. Alright. Bukas na ba din eh? Sana bukas na. Ay, sarado pa. <laughs> Yun lang. Wala na akong gas. Kala ko bukas na. Sarado pa pala <laughs> ang kanilang store. Alrighty. Oh, wow. Traffic kanina guys, grabe. Ah.
Sobrang traffic. <laughs> Napakatinding traffic kanina. Ganda nitong Raptor na to ah. You know. Wow. Sana all. <laughs> Poging pogi oh. Oh. Dating dito oh. Ayun. Hmm. Ayan na naman tayo. <laughs> Traffic na naman tayo. Ayan na naman tayo oh. Alright. Kailangan makalusot tayo dito. Kay grabe ang traffic guys. Oh. Itam. Oh. Ha? Grabe oh. Kita niyo guys ang sitwasyon sa traffic dito sa Abacan Bridge sa may Balibago. Oh. Ganito to guys, pag-araw ng mga ganitong Monday. <laughs> Huwag ka nang dumaan dito kung ikaw ay alanganin na sa oras sa inyong trabaho. Pero kung wala kang ibang madadaanan, wala kang ibang malulusutan, <laughs> ay dito ka talaga makakadaan. Kaya nga lang yun, napaka-traffic na tiyempo tayo. Alright. O, tingnan mo yan. Ang haba ng pila <laughs> sa tulay. Sana lumusot na lang ako doon kanina. <laughs> Ah. Chong. <laughs> Grabe ah. So, ayan guys, pagdating dito wala naman traffic. Doon lang pala. Pagdating dito, maaliwalas naman yung daan guys, no? Doon lang pala. Okay.
Yun o. Wali naman. <laughs> Ah, diba? Marami mga police. <laughs> Mga training police. So, so yun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa tuwing vlog ko ay ako ay dito nagtatapos lagi sa lugar na to. <laughs> Dahil dito lahat ay ang uh, salubungan. <laughs> Uh, takbuhan ng mga sasakyan. Uh, maraming maraming salamat guys. See you next vlog. Bye bye.